Magandang buhay mga Kalingap, shoutout kay Kalingap Rab, Kalingap Team at sa lahat ng nagmamahal at sumusuporta sa Kalingap, naway pagpalain kayo ng may kapal. Welcome back sa ating munting channel, huwag sana ninyong kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa ating channel, maraming salamat. Ang pag-uusapan natin ngayon ang ating idol na si Kuya Jomar. Wow, napabilib at napahanga na naman tayo sa kasipagan at kabaitan sa nag-iisang si Kuya Jomar. Kung napapanood ninyo mga idol ang vlog ni Kuya Rab, sa isang bagong Kalingap Angel na si Jovi, na kung saan ay may bitbit isang sakong bigas na buhat-buhat ni Kuya Jomar. Papunta sa bahay ni Jovi, itong si Kuya Jomar ay wala talagang kaartihan mula sa simula pa na napanood ko siya sa Kalingap, ne minsan hindi talaga napabalita o napag-usapan man lang na may attitude itong si Kuya Jomar, kaya talagang pinagpala itong si Kuya Jomar, hindi lang sa kanyang YouTube channel na may almost 300K subscribers na, may isang napakagandang dalaga pa itong jowa, char, syempre naman napakaswerte naman talaga ni Carla para kay Kuya Jomar. Well, ito lang masasabi ko sa love team na Jomcar, ipagpatuloy ninyo lang ang magandang napagsimulan at laging magtitiwala sa Diyos Ama, at sa kay Carla syempre naman swerte din naman si Kuya Jomar sa kanya dahil sa napaka family oriented ito. Lagi lang kami nakasupport palagi sa Jomcar at of course kay Kuya Rab at sa buong team ng Kalingap. At dito na po nagtatapos ang ating short reaction video of the day. Maraming salamat sa inyong panunood mga idol. God bless everyone, bye!